Ito po yung ating bagong uh, alaga, si Dora. Siya po yung gagawin nating inahin. Uh, ito po ay pure uh, hybrid na po mga ka-farm life. Uh, nais po nating uh, dagdagan yung ating inahin mga ka-farm life. At mag-aalaga tayo ngayon ng pure na hybrid na na baboy. Kasi kung mapapansin po ninyo ka-farm life, yung ating uh, inahin ngayon, ito po, ito po yung ating inahin. Uh, noong unang panganak nito ay limang piraso lang. Pagkatapos yung pangalawang panganak niya, ito na, siyam na piraso. Uh, kukunti lang po siya manganak dahil uh, siya po ay may uh, lahing native. No? Yun talaga yung karakter ng mga native ka-farm life. Kukunti lang pag uh, nanganak. So, magdadagdag po tayo ng bagong inahin. At uh, ito na po yung ating gagawing bagong inahin. Uh, tingnan po ninyo ka-farm life. Oh. Yun, medyo mahaba siya. Tsaka matangkad. So, pag titingnan ninyo ka-farm life, no, maganda yung forma ng kanyang katawan. No, malaki yung kanyang balakang, matitibay yung kanyang mga paa. Tapos yung kanya pong uh, dede ay uh, fifteen piraso po ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Uh, fifteen piraso po. So ito po yung isa, oh. Walang pares. So fifteen piraso po yung kanyang dede. At uh, maganda naman po yung forma niya. Ito po siya, ka-farm life, oh. Ngayon po ay nalagaan na natin siya mula pagkawalay, mga ten days na po. So ten days po yung edad ng ating alaga. Uh, iniwalay po siya thirty-five days. Pagkatapos inalagaan po natin siya ng mga uh, ten days po. Ngayon po ay forty-five days po ng ating uh, gagawing inahin. So maganda naman po yung pagtubo niya. Malakas po siyang kumain, magana, at saka malusog po yung kanyang pangangatawan. So ito na po yung idadagdag natin sa ating uh, pig farm.
Ito na po ka-farm life yung ating alaga. Uh, twenty-five days later, ngayon po ay ika seventy-five day old na po ng ating alaga mula po ng ipinanganak. Yung lahi pala nito ka-farm life ay Petrin. So, mahaba po siya ka-farm life. Mahaba po yung size niya. Mm. So idadagdag po natin ito sa ating pig farm. Gagawin po nating inahin. Uh, magiging dalawa po yung magiging inahin natin ka-farm life. Yun po yung isa ka-farm life po. Yun po yung isa, si Carla. Uh, malapit na po siyang manganak. So yung pinapakain natin ngayon sa kanya ay hog lactating feeds na po. Mga isang linggo na lang po siguro manganganak na to si Carla. So hanggang dito na lang ka-farm life. Maraming salamat po. Bye-bye.